Ano ang dapat nating i-unlock sa mga tools ni Hello guys, for today's video ay nais ko muna magpasalamat at nais ko munang batiin ang lahat ng mga followers po natin dito. Magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali. Ayun po, for today's video, anong oras na dito sa Pilipinas? Nasa alauna na yata. Pero magiging masipag pa rin ako dahil kailangan kong gumawa ng mga content. Ayan, for today's video guys, ano ang dapat nating i-unlock sa mga tools ni para kumita ng malaki? Okay, ganito po guys ha. Ang kailangan nating unlock dito sa Facebook is ads on reel, in-stream ads. Yan. Yung ano guys, stars, ano lang po yan, optional. Pero malaking tulong din po yung stars kasi po bakit kamo? Kahit pa paano, malaking tulong naman siya kasi mapaano may mga nagpapalipad ng stars sa'yo. Yun, depende po yan kaya baga parang bukal sa puso mo guma, uh, magmasasend ng stars. Pero ito nga, ads on reel guys, malaking tulong na to. Pag gumawa ka ng mga videos mo na, na short video, kikita yan sa mga ads, depende yan sa views. Kaya the more na upload, the more na revenue. Sa in-stream ads naman ko guys, eh, dito yung mga taong mga sikat na vlogger at sikat na mga artista ginagamit nila kasi maraming mga vlogger na yumayaman dahil sa in-stream ads. Kasi nga po, uh, long video, the, the more na maraming mahaba yung video mo, maraming patalastas siya, kaya maraming ads. Kaya kapag nag-viral po siya, boom na boom ka, malaking kikitain dito. Kaya ang sabi ko po sa inyo guys, ang laging isipin, sipag at tiyaga lang po talaga. Okay? Basta importante po dito ha, ads on reel, uh, in-stream ads, at saka stars basically. Pero yung ito guys, sa take note din, ha, dagdag ko na rin yung live ads. Kung hindi ka mahilig mag-live, pwede rin pong uh, ma-monetize yung live ads mo kasi may lilitaw dyan ng mga patalastas. Pero kung wala kang, ano, hindi ka masyadong nag-live, pwede yung uh, gamitin o ginin yung focus sa ads on reel at saka in-stream ads at saka stars dev. Siyempre meron yan, importante yan. Pero kung mahilig ka mag-live, kailangan mo focus yung live ads kasi kapag the more na magla-live ka, may patalas po siya. Okay? Yun lamang po ang aking tutorial ngayon. Sana may matutunan po kayo sa araw na to. Kaya ano pa yung ginagawa nyo guys, maging masipag po kayo para ma-hit nyo po lahat ng mga requirements ni Lolo sa in-stream ads, ads on reel, stars, or live ads, kung ano pa man yan guys. Basta importante, magsipag at tiyaga lang kayo, okay? Ito po si Edward Lacsina, Kapogi ng Tarlac City. God bless you all.